Pagbati sa iyo sa ating pagsisiyasat ngayon. Alam mo, may mga konsepto tayong akala natin, alam na natin. Pero pag sinuri mo pala, iba.
Oo nga.
Tulad nitong pabor o biyaya. Kasi madalas, ang tingin natin dyan parang personal na gantimpala lang, di ba? Swerte, bonus, promotion, resulta ng galing mo o sipag.
Yun yung usual, parang medalya na sinasabit mo sa sarili mo.
Tama, parang ganun.
Pero base dito sa mga material mo, may mas malalim at parang mas mapaghamong tingin dito eh. Hindi siya, alam mo yon, tropeo na itatago mo lang.
Ah, hindi pala.
Hindi. Parang mas isang tiwala na binigay sa'yo. Puhunan galing sa langit, kumbaga, at may kasamang responsibilidad to.
Responsibilidad.
Oo, ang tawag nga dyan, pangangasiwa, stewardship. Titingnan natin paano to lumalago, hindi dahil inangkin mo, kundi dahil shinare mo sa iba.
Para sa mas malawak na epekto. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para umangat din yung iba.
Yun ang tanong eh.
Handa ka na bang, baliktarin yung lente, tingnan yung pabor sa ganitong paraan? Okay, sige, simulan natin, himayin natin to. Alam mo, habang binabasa ko tong mga source mo, may isang linya talaga tumatak sa akin.
Ano yun?
Sabi, "What if the greatest proof of favor isn't how much you receive, but how much you release?" Grabe, di ba?
Oo, mabigat yan.
Parang binabaliktad niya yung typical nating sukatan ng success o blessing. Hindi pala paramihan ng natanggap,
Kundi paramihan ng naipamahagi.
ng inilabas mo. Oo. Paano natin sisimulang baguhin yung mindset na to? Kasi parang nakasanayan na yung una eh.
Napakahalagang tanong niyan. Siguro yung unang hakbang, yung pag-unawa na ang pabor ayon sa mga source mo ay higit pa sa simpleng good luck.
Ah, okay.
Sa Hebreo, yung salita ay chen. Sa Griego, charis. Madalas tumutukoy ito sa biyaya, yung kabutihang loob, yung grace mula sa Diyos. At ito'y nagbibigay ng access, impluensya, oportunidad na hindi mo normally makukuha sa sarili mong galing lang.
Ah.
At madalas, di ba, may kasama tong purpose, may layunin o bokasyon.
So hindi lang siya random, may purpose pala talaga.
Eksakto. May isang description doon sa material mo na nagustuhan ko, para daw siyang trust fund mula sa langit.
Trust fund, parang pera.
Oo, parang ganon. Idineposito sa'yo, pero hindi para sa personal mong luho o para ipagyabang mo, kundi para gamitin mo sa mga bagay na may lasting effect, para sa misyon na mas malaki pa sa'yo.
Nabanggit din yung parang special na pera. Currency of heaven daw, o kaya gintong susi.
Pero ang point, hindi pang display lang.
Tumpak. Yun nga. Isipin mo yung kumikinang na barya sa bangko. Ang halaga nun, di ba, nasa paggamit, hindi sa pagtitig mo lang.
Oo nga.
O yung gintong susi, walang silbi kung di mo ipampabukas ng pinto. Ang pabor, ganun daw, isang tiwala, isang tool. Ang tanong lang, yung pinto, para sa sarili mo lang ba bubuksan mo? O para makapasok din yung iba?
At dito na nga, dito na papasok yung stewardship, yung pangangasiwa. Ito yata talaga yung core nito. Hindi lang tanggap ng tanggap.
Oo, ito yung puso eh, yung malaking laban dito sa pagitan ng tingin mo ba dyan, pag-aari mo, ownership, o tingin mo dyan, ipinagkatiwala lamang para pangasiwaan, stewardship.
May sinabi pa nga doon na parang sumpa ang nakakakuyom na kamay. The curse of the clenched hand.
Teka, parang ang bigat naman ng sumpa. Anong ibig sabihin nun? Literal ba?
Hindi naman siguro literal na sumpa, pero ang point ay kapag masyado mong mahigpit na hinahawakan yung pabor,
Ah, yung parang ayaw mong bitawan.
oo, yung iniimbot mo para sa sarili mo lang kasi takot ka na baka mawala o maagaw pa ng iba. Ang nangyayari daw, para mo na rin pinipigilan yung daloy, yung flow ng biyaya.
Ah, okay. Makes sense. Imbis na dumami, baka maantala o mas malala pa, mawala. Kasi yung pag-iimbot, yung hoarding, nililimitahan niya yung potential ng pabor. Parang tubig lang yan na naipon. Kung di mo padadaluyin, kukulubin lang, di ba? Masisira.
Oo nga, parang sinasakal mo yung potential ng blessing kung ayaw mong i-share. Gets ko. Pero pag pinangangasiwaan, dun daw lumalago. Yun ba yun?
Doon mismo. Kapag tinatrato natin yung pabor bilang isang tiwala, isang responsibilidad na dapat i-manage ng may talino, may kabutihang loob para sa kapakanan ng mas marami, doon nagkakaroon ng multiplying effect.
Nagmumultiply.
Lumalago, dumadami, nagiging instrumento para sa pagpapala, para sa pag-unlad ng iba, para sa pagbabago sa community.
Kaya pala, ang dating ng mensahe sa mga material mo, hindi lang siya tungkol sa pagkakaroon ng mas komportableng buhay kapag may opportunity o promotion, mas malalim pala.
Oo. Panawagan siya sa mas mataas na level ng responsibilidad, isang mandato, isang imbitasyon na makibahagi ka sa mas malaking kwento, sa mas malaking plano ng Diyos. Hindi lang to para sa'yo.
Okay, para mas maging malinaw to para sa iyo na sumusubaybay, tingnan natin yung mga examples, yung mga nasa kasulatan na binanggit sa source mo. Kasi nakatulong to sa akin eh, para makita kung ano yung itsura nito sa, alam mo na, totoong buhay.
Oo, magandang balikan yan. Kasi kitang-kita yung prinsipyo.
Unahin natin si Joseph.
Ah, si Joseph. Classic yan.
Classic. Yung pabor na natanggap niya mula sa pagiging paboritong anak hanggang dun sa bahay ni Potiphar, kahit nung nasa kulungan siya at lalo na sa palasyo ni Faraon, hindi ito basta dumating lang out of nowhere.
Oo nga.
Lagi daw itong kasunod ng pagiging tapat niya, yung integrity niya, kahit sa gitna ng hirap.
So, hindi lang siya basta sinuwerte. Yung katapatan at integridad niya, na parte ata ng character preconditions na sabi mo pag-uusapan natin, yun yung parang naging susi para magamit niya yung pabor ng tama.
Eksakto. Yung character niya ang parang nag-qualify sa kanya to handle the favor well. At yung access na nakuha niya sa Egypt, di ba? Hindi niya ginamit para sa sariling yaman lang o power.
Ano ba ginawa niya?
Ginamit niya yon para mag-ipon ng pagkain nung time ng abundance na siyang nagligtas hindi lang sa pamilya niya kundi sa maraming bansa mula sa matinding tagutom. Ang lawak ng impact, grabe.
Napakalaking responsibilidad nga nun. Okay, sunod. Si Esther daw.
Si Esther, naging reyna siya, di ba? Nakakuha ng pabor mula sa hari. Pero nung nalagay sa panganib yung lahi niya, hindi niya inuna yung sariling safety o posisyon.
Oo, delikado yung para sa kanya.
Sinugal niya lahat eh, pati buhay niya, para lang magamit yung access at influence niya. Sabi pa niya, "If I perish, I perish." Grabe yung tapang.
Yun. Yung tapang niya yung susi doon. Hindi sapat na may pabor ka from the king, kailangan mo pang gamitin yon kahit delikado. That's, courage in action, leveraging favor.
Totoo. At si Daniel, pati yung mga kasama niya, yung galing nila, yung wisdom, yung paninindigan sa faith nila, yun yung nagbigay sa kanila ng pabor at mataas na pwesto sa mga foreign kingdoms, sa Babylonia, sa Persia.
Wow.
Pero yung influence na yun, hindi nila ginamit para sa sarili. Ginamit nila para magpatotoo tungkol sa Diyos, sa harap ng mga hari, ng mga opisyal, dun mismo sa pwesto nila.
Hindi lang sila naging effective public servants, naging misyonero pa sila dun sa pwesto nila. Galing ng integration nun.
Meron pa, si Lydia, sa Aklat ng Gawa. Matagumpay siyang businesswoman, nagbebenta ng mamahaling tela.
Ah, oo, natatandaan ko siya.
Nung binuksan ng Panginoon ang puso niya sa message ni Paul, anong ginawa niya? Agad niyang ginamit yung resources niya, yung bahay niya, siguro pati yaman niya, para suportahan yung mga apostol, pati yung pagtatayo ng unang simbahan sa Europa.
Yung generosity niya kitang-kita. Yung pabor sa negosyo niya, imbes na i-hoard o ipagyabang, ginawang resource para sa misyon. Diretso, no? Application agad ng pagiging open-handed.
At syempre, huwag nating kalimutan si Nehemia.
Si Nehemia, yung tagatayo ng pader.
Oo, Isa siyang cupbearer ng hari. Posisyon yon na may access at tiwala. Pero yung puso niya nandoon sa kalagayan ng Jerusalem. Ginamit niya yung galing niya sa admin, sa planning, at lalo na yung faithfulness niya sa prayer para makuha yung pabor ng hari.
Anong ginawa niya sa pabor na yon?
Ginamit niya para immobilize yung mga tao, para itayo ulit yung mga pader ng Jerusalem at ayusin yung spiritual at social na kalagayan ng community. Grabe yung leadership niya.
Practical na stewardship yon para sa restoration ng buong syudad at ng mga tao. Hindi lang spiritual, pati physical at social. Galing.
At syempre, yung ultimate example si Jesus mismo. Sabi sa Luke 2:52, siya'y lumago sa karunungan at pangangatawan at naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Yung pabor na nasa kanya, hindi lang niya basta tinanggap. Part yon ng kanyang paglago, ng kanyang paghanda para sa misyon niya na magligtas.
Oo nga.
At yung buong buhay niya, di ba pagpapakita yon ng pabor na binabahagi sa iba, pagpapagaling, pagtuturo, pagpapatawad, lahat.
Alam mo, habang nilalatag mo yung mga halimbawa, parang may pattern nga. Tama ka. Hindi lang basta may opportunity, yung pagkakataon o opening.
Oo.
Kailangan ng tamang karakter para ma-handle mo yon ng tama. Tapos, kailangan din ng tamang paggamit o deployment nito para magkaroon ng magandang resulta o outcome. Parang cycle siya, magkakakonekta. Hindi pwedeng isa lang meron ka.
Napakagandang obserbasyon. Ganyan nga yung pagkakalat-latag sa mga source mo. At dyan pumapasok yung sinasabi mong character preconditions.
Oo, yun nga.
Yun daw yung parang matabang lupa kung saan tutubo at mamumunga yung pabor. Kung wala tong mga to, baka masayang lang yung pabor o baka magamit pa sa mali.
Ano-ano ba itong mga character preconditions na to? Para malaman mo rin kung alin dito yung kailangan mo pang i-develop.
Una, at siguro pinakaimportante, kababaang loob, humility. Ito yung gamot sa entitlement.
Ay, yung feeling na deserve ko to?
Oo, yung pakiramdam na karapatan mo yung pabor kasi magaling ka. Kapag mapagkumbaba ka, kinikilala mong galing sa Diyos yung biyaya, mas bukas kang makinig sa Kanya kung paano to gagamitin at mas handa kang i-share.
Oo, mahalaga to para hindi lumaki yung ulo. Ano pa?
Pangalawa, pagkabukas palad, generosity. Ito daw yung accelerator, yung nagpapabilis ng pagdami.
Accelerator, paano?
Kasi kapag hindi ka madamot, pag handa kang gawing public yung opportunity, yung dating private advantage mo lang, mas mabilis daw gumalaw at lumago yung biyaya. Parang love sowing and reaping lang.
Makes sense. Kung anong tinanim mo, yun aanihin mo. Kung kabutihan at share, yun din babalik.
Pangatlo, katapatan sa maliliit na bagay, faithfulness. Ito yung nasa Luke 16:10, di ba? Ang mapagkakatiwalaan sa maliit ay mapagkakatiwalaan din sa malaki.
Ah, oo.
Yung credibility mo, yung tiwala sa'yo, hindi yan bigla ang dumarating.
Nabubuo yan sa araw-araw. Sa pagiging reliable mo, sa pagtutupad sa pangako, sa paggawa ng tama kahit walang nakikitig. Dito nasusubok kung ready ka na ba for bigger favor.
Parang training ground yung maliliit na responsibilidad para sa mas malalaki. Okay.
At pang-apat, tapang, courage. Ito yung active part. Hindi sapat na may pabor ka tapos mabuti kang tao. Kailangan mo rin ng tapang para gamitin yon, lalo na kung may risk or sacrifice involved.
Tulad ni Esther.
Oo, tulad ni Esther, tapang na magsalita para sa tama, tapang na isugal yung position mo for a greater good, tapang na lumabas sa comfort zone mo.
Humility, generosity, faithfulness, courage. Apat na haligi ng character. Pero may isa pang nabanggit kanina eh. Hindi lang character pati kahusayan, excellence. Paano to pumapasok?
Magandang tanong, naaalala mo sila Bezalel at Oholiab sa Old Testament?
Sila yung gumawa ng tabernacle?
Sila nga. Sila yung mga taong pinuspos daw ng Diyos ng Espiritu ng Diyos, ng karunungan, ng pangunawa, ng kaalaman, at ng lahat ng uri ng kasanayan para pangunahan yung construction. Hindi lang sila basta masunurin, magagaling sila sa craft nila, mahusay.
So, hindi lang puso ang mahalaga, pati galing sa ginagawa.
Oo, yung kahusayan natin sa trabaho, sa gawain, sa talents natin, hindi lang yan para sa sarili nating puri. Nagiging platform yan na umaakit ng pabor, nagbe-build ng credibility.
Paano nagbi-build ng credibility?
Kasi pag mahusay ka sa ginagawa mo, mas pinagkakatiwalaan ka, 'di ba? Mas binibigyan ka ng opportunity. Sabi nga sa isang source mo, ang excellence ay isang paraan ng pagsamba. Worship through work. Pagbigay mo ng best mo bilang sagot sa kabutihan ng Diyos.
Wow. So kailangan magkasama pala, character at kahusayan. Hindi pwedeng isa lang. Yung isa, nagbibigay ng tamang motibo at direksyon. Yung isa naman, nagbibigay ng kakayahan para magawa mo yun effectively.
Ganun na nga. Sila yung parang dalawang pakpak na nagpapalipad sa stewardship of favor.
Okay. So malinaw na yung konsepto, may examples na. Alam na rin natin yung importansya ng character at excellence. Ang malaking tanong ngayon para sa iyo na nakikinig, paano mo to isasabuhay? Paano to magiging practical sa araw-araw? Sa trabaho mo, sa ministry mo, kasi parang ang taas pakinggan eh, ang idealistic.
Hindi naman kailangang maging komplikado agad. Actually, may mga very practical at concrete steps na sinusuggest yung mga source mo. Simulan natin sa pinaka-basic. Mag-inventorya ng pabor.
Inventorya, parang sa tindahan lang.
Ang ganun nga. Pero, sa biyaya, gawin mong regular practice. Siguro weekly?
O kahit monthly. Ilista mo yung mga bukas na pinto, opportunities, resources, skills, kahit yung mga relationships na natatanggap mo na pwede mong i-consider na pabor.
Kahit maliliit na bagay?
Oo, mula sa maliit like yung good feedback sa work, hanggang sa malaki like bagong project o posisyon. Lahat yun.
Okay, tapos anong gagawin sa listahan? Tititigan lang?
Hindi. Ang kasunod, panalangin. Ipanalangin mo yung bawat item sa list mo. Tanungin mo si Lord, "Lord, para saan po ito? Anong purpose mo sa pagbibigay mo nito sa akin? Paano ko to ima-manage ng tama para sa glory mo at para sa ikabubuti ng iba?" Nagiging intentional ka.
Gusto ko yan. Nagiging conscious ka sa mga blessings at sa posibleng purpose nila. Okay, ano pa?
Meron ding parang balangkas ng pangangasiwa, framework for stewardship. May apat na yugto daw to. Isipin mo parang cycle na umiikot.
Cycle. Ano yung apat?
Una, tanggapin, receive, recognize. Laging magsimula sa pasasalamat at humility. Kilalanin mong biyaya to, hindi karapatan. Yan yung foundation.
Okay, receive. Number two?
Pangalawa, ihanda, prepare, cultivate. Ito yung stage ng paglilinang. Dito mo ide-develop yung skills mo, excellence, at patitibayin yung character mo, humility, integrity, etc. Kasama rin dito yung pag-build ng accountability.
Accountability? Yung may mga taong sumusubaybay sa'yo?
Oo, mga taong mapagkakatiwalaan mo na pwedeng magbigay ng feedback, gabay, o kahit correction, importante yon.
Okay. Receive, prepare, pangatlo?
Pangatlo, gamitin, deploy, invest. Dito na yung active part, yung paggamit at pag-share. Ito yung pagbubukas mo ng pinto para sa iba.
Anong itsura nun sa practice?
Pwedeng pagpapakilala ng tao sa network mo, introductions, pwede ring pagbibigay ng platform sa iba, sharing the stage, o pag-invest ng fund sa isang good project, pag-offer ng trabaho o opportunity, pagme-mentor, maraming paraan.
Okay, deploy. At yung pangapat?
Pang-apat, paramihin, multiply, reinvest. Hindi nagtatapos sa paggamit lang, mahalaga ring i-track mo yung naging resulta, yung impact, hindi lang sa numbers kundi sa mga buhay na nabago, mga leaders na na-develop, mga communities na umunlad.
Tapos,
At yung mga returns na yon, spiritual man o material, dapat gamitin ulit. I-reinvest mo sa iba pang opportunities, ito yung nagpapatuloy ng cycle, hindi siya hihinto.
Parang ecosystem ng biyaya. May pagtanggap, paghanda, pagbibigay, tapos pagpaparami na nagfe-feedback ulit sa system.
Gusto ko yung idea na hindi siya one time big time, tuloy-tuloy na proseso pala.
Tama. At para mas konkreto pa, may suggestions din para sa individual. Sa araw-araw, pwede kang magsimula sa maliliit na acts of stewardship.
Tulad ng?
Pagiging on time sa meetings, pagbibigay ng quality work kahit di binabantayan, pagiging tapat sa paggamit ng oras at resources ng company or org mo. Yun yung faithfulness in little things.
Yung mga basic pero foundational, madalas nalilimutan yan.
Oo. Pwede ring mag-set ka ng goal, halimbawa, mag-mentor ng isang tao every month, o maglaan ng certain percentage ng time mo o income mo para i-invest sa pagtulong sa iba o sa isang ministry. May nabanggit pa ngang parang 30-day challenge.
Oh, paano yun?
Parang week 1, inventory. Week 2, focus sa character development. Week 3, deliberate na pagde-deploy. Week 4, reinvest and reflect. Parang ganon.
Very actionable. Hindi na siya mukhang napakalayo o imposible. Okay, paano naman kung ikaw nasa leadership position? Sa organization, sa church, sa company, malaki siguro ang magagawa.
Para naman sa mga leader at organisasyon, mas malaki nga yung potential for systemic change. Pwedeng isama sa mismong culture at policies yung prinsipyo ng stewardship of favor.
Paano yun? Examples.
Halimbawa, platform stewardship. Maging intentional kung sino binibigyan mo ng stage, ng access, ng resources. Ang basis ba, palakasan? O yung tunay na potential para sa KingdomImpact at service? Dapat may clear and transparent criteria.
Para maiwasan yung favoritism.
Oo. Isa pa, rotational leadership. Mag-design ng ways para yung mga next generation leaders may chance umusbong at mag-train. Hindi dapat iisang tao o grupo lang ang laging nasa unahan.
Good point. May intentionality talaga.
Tapos, hire as mission. Sa pag-hire ng employees, i-consider hindi lang yung current skills nila, kundi pati yung potential nilang ma-develop at yung chance na ma-influence sila for good.
Ah.
At kung business naman, profit with purpose. Paano magagamit yung part ng kita hindi lang para sa shareholders, kundi para sa community development projects, pag-support sa non-profits, o pag-create ng more opportunities para sa mga marginalized.
Nakaka-inspire na isipin yung impact pag buong organization yung kumikilos ng may ganitong mindset. Hindi na lang individual effort, collective culture of stewardship na siya. Pero
Siyempre, gaya ng lahat ng magandang konsepto, may mga panganib din to. May pitfalls. Ano yung mga dapat nating bantayan?
Importante yan para hindi tayo mahulog sa mga traps. Binabalaan din tayo ng mga source mo. Unang-una, yung nabanggit mo kanina, entitlement.
Oo, yung feeling deserve ko to.
Yun nga, kasi magaling ako, masipag ako, matagal na ako dito, nakakalimutan na biyaya pa rin to, galing sa taas.
Paano raw lalabanan to? Kasi totoo madaling maramdaman yan, lalo na pag successful ka.
Ang lunas daw yung constant na pagbalik sa pasasalamat, gratitude, at kababaang loob, humility. Yung regular na pag-alala na lahat galing kay Lord at yung pagkakaroon ng accountability partners.
Ah, balik sa accountability.
Oo, mga taong pwedeng magpaalala sa'yo pag medyo lumalaki na ulo mo o nakakalimot ka ng magpasalamat. Sila yung pwedeng magsabi sa'yo ng totoo.
Okay, accountability is key nga. Ano pa? Pangalawa.
Pangalawa, favorism. Yung pagkiling sa pagbigay ng oportunidad o resources sa mga kakilala lang. Kaibigan, kamag-anak, kahit hindi sila yung pinaka-qualified o hindi aligned sa purpose.
Ah, yung palakasan system. Paano maiiwasan yan, lalo na sa Pinas?
Kailangan daw ng malinaw at transparent na criteria, pamantayan sa paggawa ng desisyon, at kung pwede, magkaroon ng mga panel o grupo na magre-review ng importanteng decisions para masigurong fair at hindi bias.
Makes sense. Kailangan ng system para ma-check yung biases. Pangatlo?
Transactionalism. Ito yung ginagamit mo yung pabor na parang pambili ng utang na loob o pambili ng loyalty. Nagbibigay ka, oo, pero may hidden agenda ka. May inaasahang kapalit o para makontrol mo sila.
Delikado to. Paano mo malalaman kung transactional na yung motive mo? Minsan subtle eh.
Kung kapalit. Ang bunga kasi ng true stewardship, dapat service at pagangat ng iba, hindi yung pagkakautang nila sa'yo.
Heart check talaga. Kailangan ng honesty sa sarili. Ano pa? Pang-apat.
Pang-apat, yung hoarding o pag-iimbot dahil sa takot, fear-based hoarding. Ito yung kabaligtaran ng generosity. Hindi ka nag-share kasi takot kang maubusan, mawalan, o baka hindi na bumalik yung blessing. Galing to sa scarcity mindset eh.
Totoo yan. Paano lalabanan yung takot na to? Kasi natural din yan maramdaman.
Kailangan daw alalahanin at paniwalaan yung ekonomiya ng kaharian ng Diyos, Kingdom Economics. Na ang Diyos ay mapagbigay, siya ang nagpaparami pag tayo nagbabahagi ng may faith. Kailangan nating sanayin yung sarili sa sacrificial na pagbibigay. Practice sacrificial giving. Magtiwala na hindi tayo pababayaan ni Lord. Faith over fear.
Ang dami pala.
May iba pa bang panganib na dapat i-watch out?
Oo, mabilis lang. Isa pa yung pag-idolo sa pabor, idolizing favor. Yung tingin mo pag may pabor ka, yun na yung sukatan ng value mo o pagiging acceptable mo kay Lord.
Ah, delikado yon.
O kaya naman yung perfectionism, elitism at burnout. Kapag yung pursuit mo ng excellence nawala na ng balance, nagiging mapagmataas ka na, elitism, o nauubos ka na sa pressure na laging maging blessed at excellent, burnout.
Grabe. Parang isang miminahan na maraming pwedeng pagmulan ng aksidente. Kailangan talaga ng wisdom, ng discernment, at ng community yung accountability para manatili sa tamang landas ng stewardship. Hindi to madaling lakbayin mag-isa. Napakarami at napakalalim ng ating napag-usapan ngayon mula sa pagbabago ng perspective sa pabor na ito'y tiwala, hindi tropeo, hanggang sa mga examples na Joseph, Esther, Daniel, Lydia, Nehemiah. Tiningnan din natin yung importansya ng character, humility, generosity, faithfulness, courage, at pati yung excellence bilang pundasyon.
Oo.
At syempre, yung mga practical steps para sa'yo at sa mga orgs, pati yung mga dangers na dapat iwasan. Kung susubukan nating i-distill lahat to, para sa'yo na nakikinig, ano yung pinaka-main message na dapat mong iuwi mula sa mga pinag-usapan natin?
Siguro yung pinakasentro ay ito. Yung pabor na natatanggap mo, hindi yan yung end of the story. Ito yung simula ng responsibilidad mo.
Simula pala.
Oo. Hindi yan private property na dapat mong ikulong, kundi isang puhunan mula sa langit na ang tunay na purpose ay dumaloy at paramihin para sa benefit ng iba. Yung potential nito hindi nabubuksan pag iniimbot mo. Nabubuksan siya sa tapat, matalino at mapagbigay na pangangasiwa, stewardship.
At yung pangangasiwang to, hindi lang basta actions, kailangan din ng internal change, paglago sa character, pag-improve ng skills, at patuloy na pagpapasakop sa purpose ng giver of favor. Hindi lang siya tungkol sa kung gaano ka ka-blessed, kundi kung papaano ka nagiging blessing sa iba.
Eksakto. At marahil bilang final thought para sa'yo, habang sinusukat natin yung success ng stewardship sa external results, yung mga buhay na naapektuhan, projects na natapos, communities na umunlad, baka yung isa sa pinakamalalim at lasting na bunga nito ay yung pagbabago sa loob mismo ng steward.
Pagbabago sa loob. Paano?
Yung unti-unti nagiging mas mapagbigay siya, mas humble, mas compassionate, mas nagiging kawangis siya ng generous character ng Diyos na siyang ultimate source ng lahat ng pabor.
Wow, that brings it full circle. Yung stewardship pala, hindi lang tungkol sa paggawa ng mabuti, kundi tungkol din sa pagiging mas mabuti.
Mas katulad ng Diyos. Nagkokonekto pabalik doon sa idea na nilikha tayo sa kanyang wangis, yung Imago Dei, at tinawag para maging representatives niya dito sa lupa. So yung stewardship of favor, isang paraan pala yon para isabuhay yung pagiging kawangis niya.
Isang napakagandang bagay na maaari mong pagnilayan at isapamuhay simula ngayon.
Kaya, ang hamon na tanong para sa iyo ngayon ay ito. Ano ang isang pabor, gaano man kaliit, na hawak mo ngayon? Pwedeng skill yan, opportunity sa work, isang relationship, isang resource, o kahit simpleng oras lang. Ano ang isang step na pwede mong gawin ngayong linggo para simulang i-manage yan, hindi bilang tropeyo, kundi bilang tiwala, para gamitin, i-share, o i-invest para sa ikabubuti ng kahit isang tao lang?
Kahit isang tao lang.
Binigay niyo sa akin. Kinikilala ko pong ito'y biyaya niyo. Turuan niyo po akong pangasiwaan ito ng may kababaang loob, karunungan at pagkabukas palad. Bigyan niyo po ako ng tapang na gamitin ang ipinagkatiwala niyo para sa inyong kaluwalhatian at sa ikauunlad ng iba. Gawin niyo pong daluyan ng mga kamay ko, hindi imbakan ng inyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.